Saan siya pumunta?
Hello, hello mga katigangs.
Saan siya pumunta?
Uh, pananghalian na. Kain na. Ito, beef stew. <laughs> Nakita ko doon. Uh, ito, hindi ko alam ito.
Pablo! Cycle?
Chi, uh, ano ito eh? Uh, chicken pero hindi ko alam eh kung anong klaseng luto.
Cycle? Where is he?
Ito naman ay uh, garlic bread.
Where is he?
Ang kain namin ay yung buhaghag. Yung talagang iwa-hiwalay. Ayan. Tapos, ang soup namin ay
Lentil.
lentil soup. Lentil yung ano, uh, katumbas ng munggo natin.
Munggo ng Mexican.
Uh, munggo daw ng Mexican pala ito. <laughs> Lentil. Parang munggo kaya lang flat siya. <laughs> Flat na bilog. Okay, okay. Yung ano naman, yung inumin ko ay mahirap hiwalayan si Pepsi Paloma. Kaya binalikan ko si Pepsi Paloma. Ayun. May dong dalawang hiwang lemon. <laughs> Okay mga katigeng, kainan na. Bye-bye.